Mga kalingap, sa magandang umaga po sa atin lahat. Ayan, at welcome back po sa ating munting channel, Nelson Vlogs po. Ayan, at shoutout po kay Kuya Bal at Ate Kalingap Rab. Ayan, support po natin ang mga channel po nila mga kalingap. Maraming salamat. So, to this vlog po, andito tayo kay Nanay Clarita. Hindi ko alam kung andito po siya mga kalingap. Ayan, at puntahan natin, hatiran natin po ng pagkain po, saka bigyan natin ng konting allowance. Ayan po. Maraming salamat. Shoutout po kay Ate Lila Sheena. Ayan, shout out Ate Lila. Maraming salamat. Ito yung aso ni Nanay. Ito ko nandito. Sarado. Ay, may aso. Ay, dumi na naman yung bahay po niya. Oh. Kalat na naman. Ayan. Parang walang tao. Wala si Nanay. Ito yung aso niya. Kanina pa nakakulong yung aso niya. Tuta. Hindi makalabas. Sarado. Yung aso hindi makalabas. Hindi mabuksan eh. Ayan oh, hindi makalabas yung aso. Ay, daming tuta. Andito lahat pala sa loob. Sarado, hindi ko mabuksan. Kaya, ay shit. Nakalock. Pero walang tao. Hindi ko alam kung hindi mabuksan eh. Ay, nakalak. Nakalak sa loob. Paano kaya? Ang mga tuta niya. Nakulong. Baka kinulong ni Nanay Clarita to kasi baka ando. Kumusta kaya yung loob ng bahay ni Nanay Clarita? Walang tao. Hindi mabuksan. Ay, nakakulong yung tuta niya. Buksan natin. Wala si Nanay Clarita po mga kalingap. Baka umalis. Punta natin si Aurailyn, yung may epilepsy po mga kalingap. Ay, si Aurailyn? Ay. Kumusta? Kala ko sarado.
Nagpaano po, nagpa-provincial po, nagpa-check up po.
Ah, nagpa-check up?
Opo.
Si Aurailyn?
Opo.
Ah. Ikaw yung asawa niya?
Opo, kakarating ko lang po.
Ah, karating mo lang?
Opo.
Si kuya.
Kamusta?
Okay lang po.
Ha? Ay, ikaw pala yung asawa ni Aurailyn.
Nagka-apply po sa
Kailan ka dumating?
pangalawang araw pa lang po.
Ah, ay wala eh.
Kaka ano po eh, kasama po ng anak ko eh.
Ha? Ah, kasama?
Kasama po ng anak ko.
Sino? Si Lance?
Si Aurel, opo, si Luis po.
Ah,
Kakaalis lang po ay.
kakaalis lang?
Opo.
Ah, nag-commute sila?
Opo, nakumit na po.
Sumakay sila?
Opo.
Sige, ikaw na iwan. Saka si Baby.
Opo, saka si opo.
Ikaw bantay. Mhm. Ano pangalan mo kuya?
Raymark po.
Ah, asawa ni Aurailyn. Si Raymark po, mga kalingap.
Kakarating lang po, dalawang araw pa lang po kanina.
Ah, karating mo lang?
Opo. Naghahanap pa po akong trabaho.
Ah, wala ka na doon sa trabaho mo doon.
Opo.
Naghanap ka ngayon dito sa Daet.
Opo.
Ang tama yan, dito ka na maghanap para may kasama sa Aurailyn. Kasi pag andun ka, layo-layo mo pag sinumpong si Aurailyn, no?
Oo nga po ay. Oo nga po ay.
Pag sinumpong siya, eh, si Lance lang kasama. Tapos yung maliit na bata, maliit na anak niyo.
Yun na po, sabi po ay. Pinapabalik pa nga po ko eh. Sabi ko wag na po muna kasi wala pong asawa yung asawa ko eh.
Oo nga. Kawawa naman siya kapag sinumpong.
Pag inaabot po. Wala na po talaga, hindi po talaga pwedeng iwanan.
Oo, hindi mo dapat may kasama talaga siya lalaki.
Opo.
Hindi pwedeng iwanan kasi sinusumpong siya tapos stroke pa. Hindi siya masyadong makagalaw.
Oo nga po ay. Kanina kagabi pa nga po eh, inabot na naman, maigi na nga po ay.
Inabot na naman nung dumating.
Opo.
Ba't wala na siyang gamot?
Meron pa naman po. Minsan talaga pong inabot po talaga.
Kahit umiinom siya ng gamot, sinusumpong pa rin.
Opo, pag may time po talaga.
Ganun.
Hindi na po talaga maiwasan po. Dasal na lang.
Dapat pag umiinom siya ng gamot, di na siya sinusumpong, no?
Opo. Kaya nga po pinapunta ko pong provincial para makapacheck up.
Kasi yung epilepsy na yan, habang buhay na yan. Hindi na yan.
Oo nga po. Sabi daw po ng doktor.
Oh, habang buhay na yan, yung epilepsy. May ulam kaya?
Wala pa nga po.
Ito na lang, oh.
<laughs> Bibili pa ba na po sa ano? Salamat po kuya. <laughs> Maraming salamat po ah, kuya. Kaya, tulog ko ay wala po eh.
Kami, oh. Ito. Ay, gising na si Bibi.
<laughs> Nagising na.
Gising na si Bibi.
Nakakalinis ka, ano lang po ay.
<laughs> Walang pasok?
Taga saan ka po kayo?
Wala silang pasok?
Wala mo po.
Ah, wala.
Taga saan po kayo kuya?
Dito lang ako sa sentro.
Sa sentro?
Oo. Oo, probinsya ko.
Sentro.
Hindi, yung probinsya ko?
Opo.
Taga Pangasinan ako.
Pangasinan.
Oo.
Galing din po ko dyan.
Sa Pangasinan? Ah.
Kaso nga lang siya papunta ng Nueva Ecija na.
Oo.
Sa Muñoz na ako.
Muñoz. Oo.
Trabaho din po ko doon eh. Nag-uwi din po ako. Gawa nang wala din pong kasama talaga.
Oo. Buti nakauwi ka na, no? Buti pinayagan ka ng amo mo.
Opo, nagpayag naman po.
Payag. May sounds eh. Paano to? <laughs>
Ma-edit pa po yan. Tatanggalin yung background.
So, saan, Lance? Ay, ano ba? Ramon ba?
Raymart po.
Ay, Raymart. Alis na ako.
Opo, sige po, salamat po.
Ha?
Balik na lang po kayo kung makakabalik po kayo.
Salamat ah. Oo, oh, babalik na lang pag nandito sa Aurelin.
Opo.
Ah, sige, salamat.
Opo. Ito talagang priority vlog po eh.
Oo. Salamat. At least andito ka naman.
Opo.
Ayan.
Sige po, maraming sa Opo.
Sige, salamat, Raymond. Thank you.
Ingat po kayo ha.
Ah, sige, sige. Bye-bye, baby.
Eh, sir, eh, tama ka.
Alis na ako.
Oh, dali.
Axel, alis na ako ha. Yan si baby. Ano ba?
Maraming salamat kuya.
Salamat. So yun mga kalingap, shout out sa lahat. Yung kay Nanay Clarita, iniwan na natin sa loob, sinabi natin sa may loob ng simbaay, sa may pintuan niya. Ayan, tapos napuntahan din natin si Aurelin. Wala bali wala siya. Ayan po. Yung asawa po niya nandyan. Dumating, kararating lang daw po niya. Galing Sorsogon. Ayan, nag-resign na po sa Sabiki, sa trabaho niya dahil walang kasama si Aurelin pag sinumpong. Yung anak lang niya maliit, si Lance, ang katuwang niya, tumutulong sa kanya. Buti na lang marunong na siya. Bata pa yun, mga grade 2 yata siya, grade 2 o grade 1 si Lance, yan po. So yun, at shoutout po kay Ate Lila, Lila Sheena. Yan, maraming maraming salamat Ate Lila. Siyempre po sa lahat po ng OFW abroad, yan, sa mga sponsor po natin, maraming salamat sa lahat. Yan, lahat ng sponsor, ayan po. So lalo-lalo kay Ate Lila Sheena, ayan. Bali siya yung tumutulong kila Aurelin, kay Nanay Clarita, ayan, kay Tatay Nestor, ayan, saka kay Nanay Maring, ayan po. Maraming salamat po Ate Lila Sheena, ayan, at sa lahat po ng subscriber po natin, maraming salamat. So yun, at huwag po natin kalimutan po, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at saka si Ate na Vlogs po. At pa-support din po sa aking channel, Nelson Vlogs po. Maraming salamat. So see you next vlog po and God bless po sa lahat. Bye bye.
Yeah.